Guys,
Joey, kailangan mabuksan to.
Dito na kami sa bus.
Tuturuan tayo. Kailangan mabuksan to. Nilagang itlog. Ay, ay, ay.
Ano kinakain mo? Nahugasan na ba yan? Malinis sa Singapore. Malinis sa Singapore, bro.
Dahil aalis na kami dito sa SG, last night na namin, mayakap kami. Kasi ang dami namin magagandang memorized.
Oh?
This is for you. Give me a kiss. Give me a kiss. Ganito pala ito. Kaya Lola to. Give me a beat. Sino dito nagraralo ng Starbucks? Siya pala may-ari ng Starbucks. Siya pala gumawa ng
Dito na kami sa bus.
I'm gonna miss this. I'm gonna miss the view. It's so city life. Ito pa guys, may view pa.
Malinis na country and grabe ang disiplina din ng mga tao. Ang ganda, ang ganda ng SG, guys. Parang gusto namin bumalik. So hopefully, gusto ko bumalik dito talaga. Ang ganda. So ang pinaka-importante, nakapasyal with the family and we had so much fun. Lalo na sila Mami at Daddy. Yun yung pinaka-importante pa sa amin. Sila ay masaya at mabuti. At nakikita namin masaya. Talagang masaya na kami. Deserve na deserve nila Mami at Daddy itong trip. At sinamahan pa talaga nila kami sa trip na ito. So thank you, Lord. Thank you sa blessing na ibalik mo sa amin. Nag-pray. <laughs> Blessing. Grabe, what a wonderful blessing. What a blessing.
It's 3 a.m. and we are at Malaysia, Kuala Lumpur.
We just arrived to our hotel, Opus Residences by Star Haven.
Ah, sa labas yung mga...
Okay, first namin na makita.
Pwedeng kunin yung mga tsinelas.
Look at that. Ito pagstayan namin.
Ah, kasi ano ito, parang condo. You're watching already? You're watching?
Wow! Oh, may bed pala dito. 4:28 a.m. Dito sila. Yay! Pwede na maglaba! Ito yung shower and the toilet and the sink. Dito ang room namin, girls.
Yep. And you have your own walk-in closet and yeah.
Yes. Oh. <laughs> Toilet, shower. Ganun lang ka-easy mag-tour. Straight and direct to the point. Guys, ngayon ko lang nakita yung sarili ko na. Ay, haggard na si ate. Anyways, nandito na, touchdown in Malaysia. And we're in Opus Residences by Star Haven. Yay! Kain muna. Lemon.
3 hours later.
Joey, say hi. <laughs> So sipag, Ate Maui.
Meron kasing camera kaya naghuhugas.
<laughs>
Oh, gwapo ah! Ang fresh! Hala ka, no! Huwag mo gawin yun! Sinampal kayo. Okay, fit check! Nandito na kami sa labas ng room. Okay, wow. Oh, oh. Wow, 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 wow. <laughs> Fit check daw si Joey.
Go, fit check. A.
Oh, go!
A. Fit check, fit check. Uy, let's go na daw, let's go.
Yan. Punta na kami.
Anong letra ang susunod sa A?
Ano?
A, B, B.
Ayan po, pinaiyak ni Chong. Luha ni
Ay, ganon. Ayun o, high five daw kayo. Parang gusto niya manuntok eh.
<laughs> Kinurot ba?
Shake hands na. Shake hands na kayo. Oh, so, nagsorry na si Chong, oh. Shake hands tayo.
<laughs> Yay! <laughs>
Ikaw talaga.
<laughs> Nanggigil ba? Ayan, hindi na nila mapigil. Talagang gutom na. <laughs> Na. Thank you. Burger King. Kain.
Hello! Video!
Sama-sama na kami.
Hey! Oh! <laughs> Kailan kayo pupunta ng ano ba?
For sure mahaba. So wag na tayong bababa. And smile.
Smile! Yeah!
<laughs> Waki naman na agad. <laughs>
Ba? Nilagang itlog.
Guys!
Ay! Ay!
Grabe!
Joey! Joey! Kailangan mabuksan to!
Tuturuan tayo.
Kailangan mabuksan to!
Yung utot na hindi ko makakalimutan.
Yung nakulong. Nakulong na amoy.
Hindi na yung view. Yung amoy na.
Hindi daw naging
Grabe.
Okay na to. This experience is fine, okay?
unforgettable mo.
Wala nang bababa.
Hindi, yung experience na nakaamoy tayo ng utot is fine.
Para mahabol natin sa bat.
Yes! Nakaamoy din ng fresh air. <laughs> Ito yung mall.
Si Joey, umaamin yan. Utot, utot.
Oo.
Buti pa yung bata umaamin, yung matanda hindi.
Si Jamina tumingin siya sa akin, ngumiti siya sa akin. Tapos may umutot, tapos sabi na rin niya, may umutot na!
Hindi! Sabi ko.
Putik yan. Mo na!
Hindi ako promise.
Grabe. Sana nilabas mo na lang yung puwet mo dyan sa pintuan.
Diyan o, diyan tumawad ka dyan.
Diyan o! Oo!
Para hindi halata.
Ikaw utak ka!
Sabi nila sa air.
At least na-justify.
Jamina, ligtas ka!
Yan ang aming picture. Tapos tingnan niyo si Joey. Naka-peace din siya. Galing. Ng taxi. Tapos punta na kami sa Bat Cave. Sana maabutan namin yung liwanag doon kasi mas maganda daw kapag liwanag.
I'm so excited to see the monkeys.
Bakit? Ano sinasabi mo?
Tignan niyo, ang ganda dito. Grabe, iba talaga kapag sa personal mo makikita. Mapapanganga ka na lang at mapapatingala.
Nandun ako sa taxi kanina, ganun na ako guys. Tapos kit, pagkalabas ko, transparent, sabi ko kasi. Tapos kit, yung sa car kit, pagkalabas ko, nakitang-kita sa loob, tapos nakanganga.
Yan. Ito yung nasa loob. Ma'am, fit check. <laughs> Yeah. So, nag-CR nga si Junie. Tapos, ano nangyari?
CR ako, di ko alam mag-flush. Tapos, inan ko yung, di ko, kasi may pa ganun-ganon. Hindi ko, akala ko pang flush yun, pang bidet pala yung part na automatic. <laughs> So, ginanon ko, eh, nag-squirt lahat sa akin. And basa na ako ngayon. Basa na yung sapatos ko. And tanong ako sa mga tao, "I'm sorry, pero paano mag-flush ng toilet in English?" Hindi ko talaga alam. Girl, nakakahiya.
Ay, ang epic.
Ang hirap sa flush, girl.
Kasi what
Had dreams and we put a sad song on. You're oh so casually brought up. There goes my night and goes my smile. 'Cause I was too cool to the hearts down the drain, and I'm reminded that it all went to waste. So when my friends are asking if I miss you, what do I say? If I don't laugh, I'm gonna cry. Don't wanna be named tonight.
Para sa TV ko lang.
Giving Bahubali. Ang galing. Ganda ng ano, nagkaka-goosebumps actually.
Traumatizing experience sa last na driver namin.
Kanina.
Yeah, grabe siya.